Philippine Standard Time, we've got 2 star minutes after 2 in the afternoon. Magandang hapon, Star Nation. Ngayon po ay araw ng Lunes, October 13, 2025. At narito na ang ating news update para sa oras na ito mula sa Star FM News Center. Tiniyak ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na ang pamumutol sa 192 na mga puno sa loob ng Kapitolyo ay may kaukulang permit mula sa DENR alinsunod sa mga regulasyon. Ayon sa ulat, 154 sa mga punong ito ay invasive species na nakakasama sa lokal na ekosistema, habang 38 naman dito ay may depekto at maaaring magdulot ng panganib. Nilinaw ng Kapitolyo na isinaalang-alang sa redevelopment plan ang pangangalaga sa mga katutubong puno. Bahagi ng proyekto ang pagtatayo ng Government Center Tower, Convention Center at bagong mga atraksyon. Sa pamamagitan ng Green Canopy Program, nakapagtanim na ang lalawigan ng mahigit 500,000 na mga puno bilang bahagi ng pangmatagalang pangangalaga sa kalikasan. Para naman sa ating karagdagang balita, Star Nation, panibagong tagumpay na naman ang naabot ng Bombo Radyo Philippines matapos itong mapabilang sa finalist sa lahat ng 9 na kategorya sa ika-47 Catholic Mass Media Awards o CMMA ngayong taon. Isang prestiyosong pagkilala sa mga natatanging kontribusyon sa larangan ng komunikasyon na ginagabayan ng mga Kristiyanong prinsipyo. Narito ang mga finalist na entry sa Best News Program, nandyan ang Bombo Network News at Bombo Radyo Cebu. Sa Best Commentary Program, nandyan ang Bombo Radyo Cebu. Sa Best Public Service Program, nandyan ang Bombo Lifestyle ng Bombo Radyo Philippines. Sa Best Counseling Program, nandyan ang Star FM Manila. Sa Best Business News, andyan ang Bombo Special Report ng Bombo Radyo Philippines. Sa Best Entertainment Program, nandyan ang Star FM Iloilo at Star FM Bacolod. Sa Best Educational Program, nandyan ang Bombo Special Report ng Bombo Radyo Philippines at ang Bombo Radyo Cauayan. Sa Best News Feature, andyan ang Bombo Radyo Iloilo, Bombo Radyo Dagupan at Star FM Dagupan. At sa Best Drama Program, nandyan ang radio or andyan ang Bombo Radyo Cauayan. Star Nation, sa taong ito ay kapwa Bombo Radyo at Star FM ang nagtagisan sa iba't ibang kategorya, kabilang ang Best News Program, Best Entertainment Program, Best Educational Program at Best News Feature. Patunay sa lawak at lalim ng kanilang serbisyo sa publiko.
Itinatag noong 1978 ni Yumaong Jaime Cardinal Sin, layunin ng Catholic Mass Media Awards na kilalanin ang mga institusyon at tagapagpahatid ng balita na gumagamit ng komunikasyon upang isulong ang katotohanan, dignidad ng tao at panlipunang pananagutan alinsunod sa turo ng simbahan. Para sa amin dito sa Bombo Radyo Philippines, inaalay ang pagkilalang ito sa mga tagapakinig at tagapanood sa buong bansa at sa iba't ibang panig ng mundo, na patuloy na nagbibigay ng tiwala at suporta sa 32 fully digitalized stations ng network. Sa pamamagitan nito ay patuloy na naihahatid ang balita, serbisyo publiko at mga programang nagbibigay kaalaman at pag-asa sa mga komunidad. Star Nation, Basta Radyo, Bombo, Star FM, it's all for you. Star Nation, yan ang ating news update para sa oras na ito mula pa rin dito sa Star FM News Center. Ako po si Star DJ Mia, nagbabalita. Magandang hapon. Philippine Standard Time, we've got 6 star minutes after 2 in the afternoon.
Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This November 15, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives.
In partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Last year, Bombo Radyo Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need.
This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radyo or Star FM station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap, mapabalita man yan, mapaimpormasyon, at mapachikahan. With Star FM, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!